Ganda ng hair mo. Ganda naman.
Ito na po. Ito.
Soft niyo lang. Baka di kayo sanay sa hard.
Hindi, nagagaling ko dun sa baba. Nagpaano din ako kanina.
Ayan, ma'am. Soft na yan.
Maaga pa, Mark! Maaga pa!
Saglit lang. Magbabayad lang, sir.
Isa lang siya mag-ano hanggang maubos siya.
Ah, ilan timer nito, ma'am?
Mga ano tayo, 2 minutes.
Ah, 2 minutes?
Tapos may save sa kaliwa, hindi ko talaga save. Kusa siyang mag-ano.
Saglit lang namin pag sa oras maglagay ng pangalan. Hindi, saglit lang. Bigyan mo na ako. Libre naman, sir. Dito lang, dito pa ako na.
Iba itong massage niyo dun sa baba.
Opo.
Parang mas matulis na.
Hard massage kasi yan, ma'am eh.
Yung sa baba hindi.
Mas matatanggal yung lamig niyo po sa likod dyan, tsaka sa lower back.
Kaya nga masakit yung balakang ko eh.
Oo, matatanggal yan dyan, ma'am. Marami kayong lamig sa lower back.
Ang ganda ng mga likod nila. Ayan. <laughs> Ayan si Mamski. Ayan si Mary Lisa. Ayan, ang dami na niyang ano, oh. Seven Luxie. Ayan. Papunta po kami sa Lacson. Ay, Lacson, Watson pala. Magpapabili din tayo ng lipstick. Kulay red. Ayan. Number 20.
Huwag kayong maingay, mamaya. Binawi niya.
Mama, ano ba yung lipstick nila?
Number 20 daw, number 20.
Ano nga 20?
Na lipstick.
Anong brand?
Hindi ko alam.
Ayun.
Number 20 daw, brand. <laughs> Brand. Lipstick po, number 20.
Anong brand, ma?
Hindi ko rin alam.
BYS, ma'am.
Hindi alam kung anong brand. Bahala kayo manghula.
Basta alam niya lang 20.
Kulay red siya.
Yes, ma'am. Ayan, ma'am, red.
Ano, number 20? Number 20 daw yun eh.
Wala, ito, ma'am, may tester lang yan. Ma'am, walang number.
Uy, ate yung mumurahin lang.
Magkano yan?
Hindi. Ay, 399 daw.
399.
Huwag na.
Pero BYS naman kasi yan, ma'am.
Ah, BYS yan.
Opo. Tingnan mo, ma'am. Ganito po ba, ma'am?
Hindi naman siya kulay pula.
Or ganito, ma'am?
Yan mga ano naman yan.
Ano yan, tester yan?
Yes, ma'am. I-try mo, ma'am.
Patingin niya. Asan yung salamin? Yung kulay pula.
Ito po.
Pula. Ito daw yung pula.
Sige, ma'am. Pwede po. Ayan, ma'am. Red na red. Ito hindi. Dark red.
Yan, red yan.
Saka magagamit mo yung ilalim niya.
Bakit?
Pwede mo siyang pang ibabaw, pang blush on.
Anong kulay na?
Red to. Ay, naputol!
Magkano yung ganyan?
399, ma'am.
400.
Wala bang mura?
Magandang klase naman kasi ito, ma'am.
Punta tayo dun sa... <laughs>
Magandang klase naman.
Ayan, to palakad-lakad po kami ngayon. Hindi mo pa ipinasa sa akin yung ano.
Ay, hindi pa nga.
Oh, ayan ang tatlo. Yung mga puwit nila, ayan. Yan ang mga puwit nila, oh, oh. Ang yabang ni Jonalyn ngayon, maraming laman eh. Ayan, oh. <laughs> Maraming laman.
Kahit harap ko, daming laman.
Busog na busog. <laughs> Maraming bakante. Sarado. Ayan.
Doon sa kaliwa. Ito lang mga senior, dyan lang kayo.
Sana naman kayo? Ay, dito.